Wow! May huli! Wow! Nakahuli po kami ng malaking alimango. Hello po! Magandang umaga po sa inyong lahat. Si Bossing po ngayon ay namamandaw ng mga bubo na ipinain po niya dito sa palaisdaan. Yan, thank you Lord. At pagkaraan po ng ilang araw na halos lagi pong umuulan dito sa amin. Ay, ayan po, at maaliwalas na po ngayon ang panahon. At si Bossing po ay na doon sa may parting dulo po ng palaisdaan. At doon po siya namamandaw po ng mga bubo. Yan. Maliwalas po ang paligid. Sarap po sa mata. Bayo na po si Bossing ah. Anong balita, Bossing? May nahuli ka? Wow, may nahuli pong alimango. Aka na. Wow, may huli po. Oh. Alimango. Thank you, Lord. At nakahuli si Bossing.
May huling dalawa, eh. Pinandaw ko eh.
Ah, dapat ay ginapos mo na. Ha?
May huli kagabi dalawa ito.
O ay nakawala na.
Bay, wala nang laman ay.
Dapat pala ginapos mo na. Nakakatakas din pala, Bossing, honey.
Dalawang laman na ito kagabi. Pinan tinisting ko pandaw siya kaya bukas na lang na maaga. Ah, lumipat dito.
O ba yan, may isa.
Ay, di kagabi walang huli.
Baka naman di yan pumasok.
Ayun, paras may sipit yun.
Iba yan na.
Dalawang sipit na yun. Ayat pa.
Ayun, nahuli mo kagabi, mataba na.
Oo. Oh.
Tap, dapat ay ginapos mo na.
Nakita ko yung sa arena ito. Oh. Akala ko yung hindi.
Hindi ka nagsigurado.
Mamaya na na tayo ito hahonin.
Anong huli?
Tagpi. Isda.
Ay, ahonin mo na at baka makawala na pa. <laughs>
Alimango ato sa sikong. Sino mo
Ayoko ng alimango. Gusto ko isda.
Da,
Yan guys, bali meron pa po si Bossing na papandawin ng mga bubo dito po sa kalakhan po ng fish pond. Ako po'y sasama. Kami po ay magbabangka. Ah. Nasaan na yung balsa dito?
Ano na?
Wala na.
Ito ka.
Saan ako sasakay?
Ano?
Hindi yan, madulas, Bossing. Nililimasan po ni Bossing yung bangka. Ah. Ano kaya, Bossing? Makahuli ka ta?
Oh, wala na tubig doon.
Saan sa dulo? Ngayon po ay hibas po ang tubig dito sa palaisdaan. Mababaw po. Wala.
Kasag. Oh, may pansigang ka na.
Ay, iyan, kasag. Nakatanaw po yung mga uh, aming mga aso't pusa. Ah.
Hibas, oh.
Kaya nga. Ah.
Kay sayad. Kasi sasabihin mo, Papa, hindi kita.
Ay, kailan uli ang
Kaya ka dati makapagpapasok mamaya.
ang tubig eh? Wow! May huli! Akin na, Bossing. Dito sa akin kalapit. Sana'y mataba. Ah. Sudlong mo na yan. Nakahuli po kami ng malaking alimango.
Baka babagin mo siya.
Ang problema po ay payat. Kaso'y payat. Alpasan mo na. Oh, ayan. Madulas.
Natirik na ito.
Oh, bakit ba di na pala yung balsa natin? Inanod na dito.
Yes.
Wow, mayroon uli. <laughs> Timot, may alimango lang pala dito. Siguro nagtatago lang po sa lungga. Alpasan na po ni Bossing eh. Bye-bye. Magpataba ka. Marami kayang buko doon. Katay manguha mga minsan.
Katay makadating kaya doon na, kay Hibas. O pag nagpainay, umuloy ka, kita mo kagad yung bubo.
Mm.
Kaya sabi mo, papainan. Abay di. O, tat, o, sinag mo agad yan, ah. O.
Pagka ganito ang hibasan eh.
O. Paano magpapay?
May huli.
Meron, kasag.
Ano?
Kasag. Two.
<laughs> Dalawang kasag po ang huli. Namimiss ko na yung kada angat natin, lahat ay may huling malalaki.
Kailan kaya uli yun? Yung bagang mga...
Pag namili ka ngayong Marso uli ng alimango.
Uy, may malaki. Ha? Oo, oh, ilan?
Apat.
Apat. Pero yung tatlo'y maliit, honey.
Pati sa sinay.
Paalpasan mo na. Yung maliliit. Isa. Dalawa. Ay, yung isa Bossing na malaki. Mataba.
Hindi ko alam ay. Sisipan doon na yung mga pangat ah. Ko alam na, dalhin na natin yun ha.
Oo, pwede na yan.
Ba daw, ba na?
Pantayin ko. Lapit mo ako.
Kuha ko na yung bubo.
Uy, may huli. Maliit.
Dito mo, tao na akong papaalis. Bitaw mo doon.
Wala ka nakikita ditong mga lungga. May huli.
Hmm.
Maliit.
Dalawang pula.
Oo, ay igap mo nga pala ang tubig dun sa dulo. Ah, honey, oo. Walang tubig. Ngayon po'y tagilaw. Pag tagilaw, Bossing, hindi masyadong lumalaki ang tubig sa ilog, eh.
Hindi, papasok.
Kaya hindi hindi makakapagpapasok ng tubig sa fish pond. Makakapag
Baka mamaya rin ah. Baka mamaya papasok na.
pwede nang pumasok. Dito ka po makakarinig ng iba't ibang huni ng ibon. <laughs> May matinis.
Hmm.
Wow, may huli, Bossing.
Tatlo.
Maliliit. Maliliit pa po. Ayan po ay mga uh, tatlo hanggang apat na buwan bago po lumaki. Bago po natin ma-harvest yung malalaki.
Ano ka, madaming nabuhay rito sa atang hulog ng kuna. Namidyad.
May huli. Hindi ko makita, Bossing.
Lima.
Ako'y nasusulo sa araw.
Lima. Kaya lang, maliliit.
Ay, alpasan mo na rin eh. May huli. Oh, hindi man lang kita makachamba ng malaki yan eh. Maliit na naman po. Aalpasan po ulit namin eh.
Siyang may piga.
Ayan po, at kami ni Bossing ay padoong na.
No need proof.
Timmy! Dapat ako'y pinababa mo muna doon ah.
Ano ka bumaba?
Akin na yung iba. At ako magbibitbit. Ayan guys. Pabalik na po ulit kami sa kubo. At para matalian na po yung mga alimango. Habang si Bossing po ay nagtatali po ng mga alimango ay magluluto na po ako ng aming almusal. Ako naman po ay nakapagsaing na. Ulam na lang po ang lulutuin. Papandawin po ni Bossing yung isda. Ilalahok ko din po sa lulutuin kong alimango. Ang luto po natin sa alimango ay sasabawan lang po natin. At aasiman lang po natin ang kalamansi. Yan pong nasa sako ay yan po yung mga ipinain po ni Bossing dun sa may bandang dulo po ng palaisdaan. Wow! Mayroon. Mga pakat po ang nahuli ni Bossing na alimango. Mga kulay pula po. Mm.
Mahirap pong tanggalin kapag uh, sumabit.
Sama mo yung sipit.
Uy. Sana'y mainit po bukas. Sana'y ganito rin ang panahon bukas. Ali, nagsigang na po ako. Tapos po ay yung pong mga nahuli namin kasag ay amin na rin pong uh, isinama sa pagluluto. Ilalagay ko na rin po itong isda. Lalagyan ko po ito ng gulay na mustasa. Ayan, at luto na po itong ating alimango. Ito po ay basta ko lang sinabawan na may luya at asin. Tapos po ay nilagyan po natin ng gulay. Oh, grabe! May, may nahuli po si Bossing na malaki.
Isang litro.
Ah, mamaya sinipit itong aking camera. Tatalian na po ni Bossing. Meron pa.
Isa pang pula.
Malaki rin. Grabe, thank you Lord. Nakahuli po si Bossing ng malaking alimango. Hmm. Kala ko'y wala ng alimango diyan. Yung pala'y nakatago lang ni sa lungga. Ah. Bayan po't may huli pa si Bossing na malaki. May parang may ahas. Ay! Bossing man din na eh. Ay, patay na. Ay, tanggalin mo na doon.
Yan, bula. Hindi yan.
Ako'y nangingilo. Malaki rin po yung huli ni Bossing na pulang alimango. Ako pala isinama mo lang ay dun sa maliliit ang huli. <laughs> Pamamandaw mo ng malalaki ay ako hindi nakasama. Kaya akala ko po kanina ay walang huli. Yan, at eto na po ang mga nahuli ni Bossing na alimango.
Kasya pa yung isang malaki.
Tapos pwede pa po ay yung isang malaki.
Kasya pa dito kaya.
Baka. Ito po yung nahuli po ni Bossing na alimango. Malaki po itong dalawang ito. Ayan, at luto na po yung ating alimango. Bali, pipigaan ko po ng kidya o ng kalamansi. Ito po yung pinakang asim.
Kaya na.
Kain na po.
Ay, gusto mo pala rito.
Ayoko, gusto ko yung isda.
Masarap. Yung sariwa.
Hmm. Kapag ka po ang alimango ay sariwa, ay masarap pong sasabawan. Masarap pong isisigang. Oh, bakit Bossing yung iba? Sabi, ang pag nabibili daw yung alimango sa palengke ay parang panghina.
Matagal nang binihe.
Ah,
Yung uso nila. Ano ako na.
parang kapag ka nakabihay ay yung ihi niya ay di syempre nadudo.
Na, ano sa, mm,
Hindi nahuhugasan han eh, kaya napanghi ang alimango. Pero kapag ka po ganitong bagong huli, sariwang sariwa, sarap po ang sabaw. Mm. Malaki po ang aming kutsara. Ang mga kutsara po namin dito na maliliit ay
kinalawang na.
kinalawang na. Pero mga maigit din na kalawanghan eh. Yung dalawa natin ganyan. Oo, oh, mataba. Oh, ang alimango.
Gusto mo? Kaya.
Kain po tayo.
Tignan mo. Malinamnam.
Dito muna po kami ni Bossing. Pagkakain po namin kami maglilinis muna dito sa kubo. Magwawalis ng paligid. At nung pong maulan ay nakakatamad po talagang magwalis. Ay, ngayon po kami maglilinis mamaya pagkatapos namin kumain. Sarap. Kami naman po ni Bossing ay bihirang kumain ng alimango. Parang simula na yung pumasok ang buwang January, ngayon lang po kami nag-alimango.
Mm.
Ayoko na yun. Sabi, huwag na.
Laman.
Grabe po kataba nitong kasag. Kahit maliliit lang po eh. Mm, po. Grabe ang piga. Sarap na ito. Kahit maliit po eh, grabe po ang piga. Sarap. Malinamnam. Mm.
Much, much, much later.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!